Ang katuparan po ng hula ay hindi po ayon sa ating mga kagustuhan at lalong hindi ayon sa ating mga kalendaryo. Good evening, everyone. Join me sa maikling vlog na ito regarding hula. Ang hula po ay nasa Old Testament karamihan. Mga hula na natupad sa Bagong Tipan. Alam niyo na kung sino yun. The Lord Jesus Himself. Ni isang mintis. Alam niyo ibig sabihin ng isang mintis? Ni isang kudlit, ni isang tuldok, walang nagkamali. Perfect. Ngayon, nakalagay po sa Biblia, kung merong isang nanghuhula ika at nagkamali maski sa isang kudlit o sa isang tuldok, peke ang manghulang yan. Peke ang nagpapanggap na propetang yan. Amen? Si Jesus lang po, makinig pong mabuti, importante po ito, makinig pong mabuti. Si Jesus lang po ang nakatupad ng hula, 100%. Perfect. <laughs> Walang mintis, walang palpak. Natupad, natupad, natupad. Kaya pag ang mga nakalagay po sa Biblia ay napakaganda po ng Bible eh, as a whole, okay? From the Old Testament, may mga hula, natupad sa New Testament. At may mga inihula ang Panginoong Kristo na matutupad pa lamang. Okay? So the Bible is a very amazing book. Ang tanong, babad ka ba sa Bible? You don't, just in case you don't realize that the Bible is a prophecy book on its whole. Old Testament, New Testament, and the coming future. It's in the Bible itself. Oh, amazing Lord, amazing God, amazing Jesus. Kaya alam po ba ninyo, napakapalad ng mga bumabasa ng mga hulang ito. Di ba nakalagay po sa Biblia? Alam nyo, yan pong sumampal sa akin eh. Kaya, sumampal sa akin ng ganyan. Because that time, medyo sabi ko, ay, pag ituturo ko naman yan, aaralin ko pa, sabi ko. Although alam ko naman po, pero syempre, maganda po talaga yung i-refresh mo. May nakausap nga po akong isang teacher, "Ma'am, hindi na po kayo ganun nagtuturo," pero gusto niya magturo daw ulit. So sabi niya, "I have to refresh all of those again. Would you believe that?" Sabi niya, "Oh yes, it's something like to me as a full grace preacher ako because talagang yung mga dati na inaral ko, babalikan ko." Kaya sabi ko, hindi ko tinuturo that time ang prophecy, eschatology, dahil sabi ko, baka maguluhan naman yung tuturuan ko.
Di ba? Baka imbis na magkasundo-sundo, magkaaya. Ayun ang paniwala ko dati. Pero nung nabasa ko yung mapalad ang mga bumabasa ng hula ng, di ba? Mapalad pala tayo. Tayo mga mahilig sa mga rapture, sa mga second, mapalad kayo. Di ba? Minsan, alam nyo, nakakalungkot. Maraming Kristiyano, tinutuya na yung mga mahilig sa ganito, yung mga eschatology. Tinutuya eh. Ang nanunuya pa, Kristiyano pa. Kasi yung mga Kristiyano yan, nakapokus sa program sa churches nila, sa mga institutional churches. Puro program, puro chismisan. Kunwari may mga mentoring, kunwari may mga Bible studies. Hindi ko nilalahat ha, pero pinanggalingan ko, alam ko ang sinasabi ko. Imbis na umuwi ako ng blessed, umuwi ako ng stress. Okay? Umuwi ako ng mabigat ang loob ko dahil hindi naman ako napagpala eh. Kaya nagdesisyon ako umalis doon. Alam po ba niyo nung umalis ako doon sa institutional church na sinalihan ko dati? Bumulong ang Lord sa akin, anak, sana matagal mo nang ginawa. O, di ba, bongga? <laughs> Pero alam niyo na, ganun pa man, meron tayong mga purpose, bakit natagalan? Okay, para meron akong maibahagi sa inyo rito, doon sa mga nakita kong hindi maganda sa ganung mga system. Mga sistema, puro programs, puro pogi points na, puro sila nang natataas, hindi na si Jesucristo, puro parang ano na, parang show, parang it's showtime na ang dating, parang gano'n. Di ba? Eh, for me, hindi ako gano'n. Mas okay pa rin ako doon sa mga simple lang, no? Kasi the more na simple, the more na Jesus conscious ka. Okay, mabalik po tayo. <clears throat> Kaya mapalad tayo. Hindi po sila nagtuturo ng prophecy, parang gusto ko sabihin. No, they don't always, walang natatakil, walang natatalakay regarding prophecy. So, ayan po gusto ko sabihin. Dahil focus sila dito sa world. Di ba? O, ayan po ibig ko sabihin. Yung programs dito, ganyan, ganyan. At saka may isa pang pastor doon na nag-preach, iba ang kanyang paniwala. Pabuti raw ng pabuti ang mundo. Hindi raw magra-rapture. Eh? What? Okay ka lang? Sa pastor from Cavite, naiimbitahan dyan sa ano, dito sa Manila. Pero, <clears throat> okay lang. Ayaw nila mag-rapture because mayaman sila dito sa lupa. Kahabag-habag. Pero kung save naman sila, save sila. Pero nakakahiya sa Panginoon, hindi po ba? Hindi nila inaral ang Biblia na mabuti. So, yun pong gusto ko pong sabihin po sa inyo, mapalad tayo pag mahilig tayo sa mga Bible prophecy. Kasi marami po talaga dito sa channel natin, nakita ko yung mga nagko-comment, talagang very eager na si Mr. George Castro, hello po sa inyo. Thank you po sa mga comments ninyo. Yeah, I appreciate it. I agree sa mga comments ninyo. Sige, ang George Castro. Sa lahat mga nagko-comments ha. Kasi yung iba nakalagay lang username and all that. You know what? Why don't you put your name on it? Sa bagay ako, Daily Good Vibes.
Sa Daily Good Vibes, lahat. Welcome. Di ba? Maski hindi niyo pakilala ang mga sarili niyo, mag-usap-usap tayo tungkol kay Jesus. Maski hindi niyo pakilala ang mga sarili niyo, it's fine here. It's fine here. It's all about Jesus Christ. Okay? May mga dahilan po tayong lahat bakit hindi natin pinapakilala ang mga sarili-sarili natin. Igalang po natin yan. Dito sa atin, si Jesus lang ang ipakilala natin sa isa't isa. So, ayan. So, mapalad tayo pag mahilig tayo sa mga prophecy. Matutupad lahat ng mga Bible prophecy. Hula, di ba? Lahat ng mga hinula ng Old Testament na natupad sa Panginoong Kristo. Grabeng pagkatupad. At ang maganda po nito, meron pa po tayong mga hinihintay na matutupad pa. Okay? So, yun lang po. Bye-bye.